Good morning guys. Update sa ating mga tanim. So ito yung mga punla namin na pechay tsaka mustasa. Ayan. Ito yung mga pinagkuhanan namin. Ilipat na namin dun sa mga container. So ito yung ating siling pangsigang. Napitas na namin yung ibang lumaki. So meron na naman bago. Ayan guys, oh. Dami, oh. Dito naman, meron din kami ano dito, kamatis. So yung isa wala pa siyang bunga. Ito naman, meron na siya. Apat. Then meron din tayong talong. Yan. Meron pa patubo dito na isa. Then meron din doon. Pa isa-isa. Ito pa. Ito, pwede na itong itorta. Tortang talong. So ayan, meron din siyang meron na rin siyang paano, palabas na bunga. And then, yung ating luya. Marami na rin tayo nakuha luya dito. Ayan o. And then, meron ulit tayong kamatis. Naiisa ang bunga. Ayan. So, hindi to gaano ano, namunga ng marami. Then, meron tayong mga dito, mga bell pepper. Ayan. Hindi pa ganun kaganda yung tubo. And then, it, and then dito, siling pangsigang ulit. Yan, paano pa lang yung bulaklak niya. And then, talong ulit. Talong, talong, ayan o. And then, talong ulit doon. And then, ito yung ating mga pechay. Ayan. Nilipat na natin sa mga container. And then, yung ginawa nating dito na. Ayan. Ayan o. Ito yung ginawa natin ng isang araw.
Ito guys, so malalaki na to. Yun o. Konting ano na lang, pwede nang kainin to. Yun o. So yun guys, ito yung update sa aming taniman.